Magandang araw, mga choy, ako nga pala si Ruben. At ngayong araw, kilalanin natin ang isang prutas na karaniwan na sa bakuran pero may pambihirang benepisyo, ang bayabas.
Ang scientific name ng bayabas ay Psidium guajava at sa Pilipinas ay tinatawag natin itong bilang bayabas o guava.
Ang bayabas ay isang maliit na puno na may makapal na dahon at bilog na prutas at berde sa labas at mapuslaw na dilaw o pink sa loob. Matamis, asim at mabango. At madaling itanim kaya madalas itong tumutubo sa mga likod ng bahay. Ang bayabas ay may medikal na gamit, lalo na ang dahon nito. Ginagamit ito bilang antiseptic sa sugat, panlaban sa diarrhea, at pangmugmog para sa masakit na ngipin o sore throat.
At maganda din ang mga benepisyo nito. Mataas sa vitamin C, mayaman sa antioxidant, pambaba ng blood sugar, pambaba ng cholesterol at blood pressure. Nakakatulong din ito sa pagtunaw ng pagkain, pampaganda ng balat, antibacterial na din ito at anti-inflammatory.
At bukod naman sa kalusugan, may pampalakas din ito sa ekonomiya. Ginagamit ang mga bunga sa paggawa ng juice. Ang guava juice o katas ng bayabas ay isa sa mga pinakamasustansyang inumin na galing sa kalikasan. Bukod sa pagiging masarap at preskong inumin lalo na tuwing tag-init. Ito ay puno rin ng bitamina na kailangan sa ating mga katawan. At ang kasunod, ang guava jam. Ang guava jam ay isang matamis na makremang palaman na kadalasang nilalagay sa tinapay, crackers, o kahit sa biskwit. At ang panghuli ay guava soap. Ang guava soap ay isang uri na sabon na gawa sa natural na sangkap na may benepisyo sa balat. Ang sabon na gawa sa bayabas ay mainam na para sa may acne, oily skin at iba pang kondisyon sa balat. At yun lang po. At ito ang aking sagot sa tanong, bakit mahalaga ang saribuhay ng Pilipinas? Para sa akin, mahalaga ang saribuhay dahil dito nagmula ang ating pagkain, gamot at likas na yaman. Tulad ng bayabas, maraming halamang tumutulong sa ating kalusugan at kabuhayan. Kung mawawala ang ating biodiversity, mawawala rin ang ating likas na solusyon sa ating mga problema. Kaya't dapat natin itong pangalagaan. Kaya kapag ikaw ay makakita ng bayabas, huwag lang itong kainin. Kilalanin din ang siyensya sa likod nito.
Ako si Ruben's Vlog at ito ang aking Science Vlog.
Huwag kalimutan mag-like and share at mag-subscribe para mas marami pang scientific na kwento. At yun lang po. Salamat!